So hello guys, good evening. Ayan, so for today's video guys, i-share ko sa inyo kung paano mag-loan sa SSS kung ikaw ay walang trabaho, kung ikaw ay voluntary lamang na naghuhulog sa SSS. Ayan, i-share ko sa inyo yan. So ano ba yung mga gusto nyong malaman, kung ano yung mga requirements, no, kapag kayo ay nag-loan, kung wala po kayong company, ha, kung voluntary lang po yung paghuhulog nyo sa SSS. So sa ngayon, i-share ko sa inyo, unang-una sa lahat, kailangan po mag-register po kayo sa SSS, no, sa kanilang website. So kailangan nyo mag-register dyan. At saka pangalawa, kailangan yung paghuhulog po ninyo sa SSS, kailangan umabot po kayo ng 3 years, no, na naghuhulog sa SSS para makapag-loan po kayo kung kayo ay voluntary lang. So yan muna yung mga share ko sa inyo guys. Ngayon kung mayroon kayong mga katanungan, no, wala, hindi ko pa ma-actual sa inyo kung ano yung paanong gawin yun. Pero yun, kailangan mag-login muna kayo kung alam nyo, kung marunong po kayo mag-login sa SSS sa kanilang website, mag-login na po kayo, mag-register na po kayo doon, di ba? Ano lang naman yun, follow-follow nyo lang yung instruction doon. So kailangan nyo mag-register sa kanilang website. Tapos kailangan 3 years na po kayong member ng SSS para makapag-loan po kayo. Ganon din po yan sa mga gustong mag-file po ng maternity benefit, no? At maternity benefits, ayan. So, kung voluntary lang po kayo naghuhulog, makakapag-claim pa rin po kayo basta meron lang po kayong 6 months or 9 months backward na contribution. So guys, sa sunod na video ko, explain ko sa inyo kung ano yung mga kailangan nyo kung voluntary lang kayo naghulog sa SSS, paano kayo makakapag-loan. So bagong lahat, no, mag-subscribe kayo dito sa aking channel, malaking tulong po yan. At paki-hit po yung notification bell para updated po kayo sa mga lalabas ko pang mga video. Sa mga gusto magtanong po, sasagutin po natin yan. So yun lang guys, maraming salamat. See you.